Welcome sa aming channel, Kwentong Sundalo Paranormal. Ito po ang inyong lingkod, Lady Seven. Aming isasalaysay sa inyo ang mga natatangi at totoong karanasan ng magigiting na mga sundalo sa iba't ibang parte ng mundo. Kung bago ka pa lamang sa aming channel, please don't forget to like, subscribe, and click mo na rin ang notification bell para updated ka sa susunod pa naming mga videos. Ahas. Ang kwentong ito ay tungkol sa karanasan ng aking lolo. Sa tuwing maririnig ko, ito ay nagbibigay sa akin ng kilabot. Isa siyang paratrooper ng Portuguese Army noong nineteen sixties. Siya at ang kanyang regiment ay na-deploy sa Angola at Mozambique para kalabanin ang mga rebelde. Isang gabi, ang squad na kinabibilangan ng lolo ko ay nagpapatrol sa kakahuyan. Mayayabong ang mga puno doon kaya lalong nagpapadilim ng kapaligiran. Nag-set up sila ng maliit na kampo at nagsalitan sila ng tagdadalawa sa pagpapatrolya. Nung oras na ng lolo ko at ng kasama niya na magpapatrolya, ay nakarinig daw siya ng parang may mahinang kaluskos sa damuhan at parang gumagapang papunta sa kanilang kampo. Narinig ulit niya ang kaluskos sa damuhan tapos biglang tumigil. At nag-umpisa ulit iyon hanggang buong magdamag. Hanggang sa natapos na sila sa pagpapatrolya at natulog na. Kinabukasan, nagising ang lolo ko at ang buong squad nila at nakitang may malaking ahas na nakapulupot sa isa nilang kasamahan. Ang kasamahan nilang yon ay nakatagilid pa at halos ulo na lang ang nakikita. Ayon sa aking lolo, ang ahas ay halos doble ng isang tao ang haba nito at kasing kapal ng isang poste.
Pinagtataga nila ng itak ang ahas hanggang sa kumawala ito sa kanilang kasamahan. Nung sinubukan nilang galawin ang katawan ng kasamahan nila, ay maririnig mong gumagalaw ang mga buto nito sa katawan, na parang basag na mga kristal sa loob ng bag. Sabi ng lolo ko, mula noon, lahat ng ahas na nakikita nila sa kakahuyan ay agad na nilang binabaril on the spot. Salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aming channel, mga ka-K S P, Kwentong Sundalo Paranormal. Pagpalain nawa kayo at sa kung anumang future na inyong kinakaharap. We'll see you in the next episode.